Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung hindi para sa'yo, ano man ang gawin mong pilit, hindi mangyayaring para sa'yo. Mangyari man, ikalulungkot mo. Pero kung para sa'yo, ano mang gawing pilit ng ibang tao na masunod ka, darating at darating sa'yo. Para sa'yo. Yung blessing nila, walang kinalaman sa blessing mo. Yung blessing nila, hindi binawas sa blessing na para sa'yo. May para sa'yo. Nagkataon lang na nauna sila. Pero wag ka, hindi mo alam kung anong pinagdaraanan nila. Kaya wag mo silang pakialaman. Walang kinalaman yung blessing nila sa blessing na para sa'yo at sa iyong pamilya. Basta, laban lang. Hindi papayag ang Diyos ng iba ay mayroong pagpapala, samantalang ikaw, forever na wala. Hindi ganon ang magulang sa kanyang anak. Ang Diyos pa kaya? Lalo't higit kung ika'y nagsisikap at nagtsatsaga, gumagawa ng kabutihan. May blessing na para sa'yo nakalaan. Tiyaga lang, kapit lang, wait lang. Amen.